Alam nyo ba na kahit brand new ang ating sasakyan ay minsan may mga nakatagong issues ito? Issues na hindi natin alam, na tipo bang natsambahan lang tayo, maaring alam ng ating ahente pero hindi na sinabi sa atin dahil natatakot silang ma-lost sale, hindi na kayo bibili o baka lumipat kayo sa ibang branch or ibang brand, di ba? Nangyayari at nangyayari yung mga bagay na hindi po natin inaasahan. Hindi po inaasahan ng planta at maging ng dealership, ganun na rin po ng ating ahente. Yung uh, insidente or aksidente, alam nyo mga ka-idol, from Port of Batangas going to uh, planta, planta going to dealership, marami kasing mga bagay-bagay na hindi natin maiwasan. Like yung uh, nagagasgasan dahil sa, alam mo na, nabundol, or maaring nalaglagan ng puno ng kahoy, or matagal lang nakababad sa planta, or in transit delivery from planta going to dealership. Pagdating sa dealership, nadali rin, hindi alam ng ating ahente na nadali pala ng driver, tapos nalaman na lang nung nai-release na yung unit. Maraming cases mga ka-idol, pero hindi po lahat. Rare lang po yan at isolated case mga ka-idol. Kaya I want you to watch this video hanggang matapos. Nang sa ganon, eh, maging aware po kayo. Alam po ninyo kung ano yung mga dapat ninyong gawin at alam na ninyo kung papaano ninyo i-inspect ang inyong sasakyan. Minsan ba ay narinig ninyo sa inyong mga uh, kapamilya, kaibigan na hindi sila satisfied sa unit na nakuha nila? Yung tipo bang parang may problema tong nakuha kong unit ah. Mukhang lemon car to ah. O di kaya nabangga na yata to eh. Di ba? Na hindi lang na sa akin sinasabi. O baka mamaya test drive unit na ito. Di ba? Dahil hindi naman talaga natin maiwasan na magtanong sa sarili natin na ano kaya to? Ba't ganito <laughs> naririnig ko sa unit ko? Yung iba, may mga squeaking noise, may lagutok sa door, uh, sa trunk, sa hood, and even sa suspension, excessive yung kalawang sa rotor disc, tapos uh, uneven yung kulay, yung isa ay makintab, yung isa naman ay magaspang, or yung inconsistent yung color na ng unit natin, di ba? In between doon sa uh, plastic and bakal, di ba? Yung mga ganon. Or sometimes parang we feel na may parang alon dito sa side na to, di ba? Nangyayari yan mga ka-idol. And yung iba nga dyan eh, napansin nila na uh, expire na pala yung gulong na nakakabit sa kanilang unit or yung baterya. Yung iba naman ay hindi nagfa-function ng maayos yung features. Kaya napapagkamalan nila na lemon car yung nakuha nila. 'Di ba? So, ito, ituturo ko sa inyo mga ka-idol ha. So, again, disclaimer ha, ito ay based po sa aking experience. Okay? So, ang suggestion ko sa inyo bago po kayo maglabas ng unit, okay, see to it na yung unit ay ready na. Malinis na. Ahead of time na bago po kayo magkapirmahan. Okay? Make sure na ito ay natint na, na stencil na, na car wash na, nang sa ganun madali mong maikutan ito. At pumili ka ng araw na convenient para sa'yo na wala kang lakad. And pumunta ka ng maaga during release. Like nine o'clock in the morning or ten o'clock in the morning. Nang sa ganon, eh talagang maispatan mo ng maigi kung talagang goods na goods ang unit. Walang scratches, walang alon sa mga sa mga roof, sa roof, sa pillar, sa hood, sa trunk, sa mga gilid. Walang uh, squeaking noise sa mga upuan, sa mga uh, sa, sa doors. Buksan mo lahat ng door. Tapos katukin mo kung mayroong kakaibang tunog ba, parang may masilya ba o wala. Check mo yung hood, kung tama ba yung kulay, same ba yung kulay doon sa labas at loob. But sometimes medyo magaspang na yung loob ha. Okay, check mo yung yung expiry date ng mga gulong natin, di ba? Ganon mga ka-idol. Tapos, uh, tignan mo yung visual yung loob. Kung may mga scratches ba yung steering, yung stick shift na ninyo, yung inyong uh, dashboard, kung maayos ba yung pagkakabit ng tint, ayan. Okay? Alam nyo mga ka-idol, minsan kasi sa planta pa lang, may mga issues na maaring nabangga na yung unit, nabanggaan yung unit, dahil sa mga, alam mo yon, yung mga careless na driver, sometimes nalaglagan ng puno ng kahoy, or sometimes nasagi doon sa dealership, tapos inayos na lang, at medyo hindi pa pulido yung pagkakaayos. O let's say, yung hood natin, uh, na, nabagsakan ng punong kahoy, kailangan ng palitan. Di ba? May ganun mga ka-idol. Or sometimes nabangga dito sa gilid, pinalitan yung door. Nung pagpalit ng door, eh hindi maayos yung pagkakalapat. Kaya pag binuksan mo, sometimes may tunog.
Ganon, idol. Okay? So you have to check your car before mo i-release po yan. And you have to ask your agent kung ano ang history ng iyong unit. Kung ito ba ay uh, tinest drive, dinisplay na matagal sa labas. Ganon. And before po yan, before po yan ilabas, kailangan makita mo na naka-plastics pa yung mga upuan. Kung maaari nga naka-plastic pa yung ano eh, yung yung ano eh, yung mag wheels eh. Check mo rin yung mag wheels kung mayroon bang mga gutter marks. Pa-check mo yung tire pressure. Okay? Check mo rin yung gasolina. Check mo yung ending mo ng uh, conduction mo, baka coding ka ngayon. Check mo yung mga tools kung kumpleto. Check mo kung nakakabit ba yung ano, spare tire. Okay? Tanong mo kung nandito, nan, nandito na ba lahat ng mga inclusions na kailangan. Nang sa ganon, eh happy ka bago ilabas ang iyong sasakyan. What if kung nalaman mo kinabukasan na may scratch pala ang unit mo o may dent pala ang unit mo, hindi nyo po yan mapapalitan sa dealer, kundi aayusin lang po ng dealer yan. Kaya, gaya ng sinabi ko sa inyo, sa dealer pa lang, hindi pa nilalabas ang unit, i-inspect nyo na. Nang sa ganon, eh pwede kang mag-refuse ilabas ang unit. Kung maaari nga, huwag ka munang pumirma eh. Dahil pag pumirma ka, matik sa'yo na naka-assign yung unit. Okay? Ganon mga ka-idol. So, you have to check your unit first before mo ilabas yan. At kung nailabas mo yan, ireklamo mo kagad sa iyong ahente, picturean mo, videohan mo. Pero kapag umabot po yan ng more than one month, problema yan, idol. Hindi na yan uh, ipapaayos ng dealer kung saan mo kinuha. Papasok na po yan sa insurance. At kapag ang problema po niyan ay engine, transmission, or any wirings na hindi mo naman ginalaw, dyan papasok ngayon ang warranty. Okay? So, yun lang mga ka-idol. I hope makatulong po ang mga sinabi ko sa video ito. Dahil sometimes, baka mapagkamalan po ninyo na lemon car ang nakuha po ninyo. Okay? Kaya you have to ask your agent, you have to inspect before mo ilabas. Dahil kapag hindi mo in-inspect yan, I'm sure magrereklamo ka at walang makakasagot ng iyong problema.
Okay? So, maraming salamat for watching this video. Uh, please, paki-subscribe, paki-share po sa inyong mga family members and friends nang sa ganon marami pa tayong matulungan. At doon naman sa mga customers na may issues pagdating sa inyong auto loan, pwede nyo pong ilapit sa akin yan. Okay? Sabihin po ninyo ang inyong mga problema at nang sa ganon ay eh, mabigyan po natin yan ng instant solution. Not for free. <laughs> Thank you!